On. Ah, okay na mga boss. Very good. Magandang tanghali mga boss. Magandang hapon sa ating lahat. Ngayong hapon mga boss ay mayroong project na naman tayo, isang Nissan Patrol. Ayan mga boss. Ang issue niyan mga boss ay kung malamig pa yung kanyang makina ay maka-start siya. Pag uminit na ay ayaw nang mag-start. Yun ang kanyang trouble mga boss. Ngayon ay umpisahan na natin i-check mga boss. Tara, let's go! Check sa battery kong. Check muna namin yung baterya mga boss kung baka may maluwag. Baka nag-loose contact lang mga boss. Wala, mahigpit naman lahat. Try muna natin pa-start mga boss. Yun. Ayan mga boss, naka-on na yung susi. Manual pala ito mga boss. Yan. Start natin. Ayan mga boss oh. Ano. Yung makina mga boss, kaya ito yung problema niya. Pag mainit na yung makina, ayaw na mag-start. Medyo matigas siya ma-start mga boss. Ayun oh. Ayun. Ayun. Wala talaga mga boss. Check muna natin yung baterya mga boss, kung gaano ba kalakas yung kuryente ng kanyang baterya. Ngayon ay i-check namin yung kuryente ng baterya. Check sa kong. Pila?
12.
Yun. So, ang kuryente ng baterya mga boss ay okay. Yan mga boss. Okay, okay mga boss. Try mong i-load kong.
12.
Okay, so ibig sabihin mga boss, walang problema yung baterya. So ngayon mga boss, ang gagawin namin ay tatanggalin namin yung starter. Baka sa starter yung problema mga boss. Kasi malakas man yung baterya mga boss. So punta tayo sa starter. Ang starter nito mga boss ay nandito sa ilalim. Ayun. Nasa ilalim mga boss. Ayan mga boss oh. Ayun. Yan yung starter niya mga boss. Mga boss, ngayon ay tinanggal na namin yung starter. Kasama ko pala ngayon nag-ayos dito mga boss si Reynold Kong. Paki-subscribe din po mga boss at paki-follow din sa kanyang channel.
Hapit na kong. Mga boss, ito na yung starter sa Nissan Patrol mga boss. Bagong bago pa mga boss. Pero try namin paandarin muna ngayon mga boss. Ayun. Oh, ayun mga boss, okay man. Okay man mga boss, okay man yung starter. Ang lakas man umikot. So ibig sabihin mga boss, hindi sa starter ang problema. Ngayon ay babalik muna namin ito ngayon. Trouble namin uli. Tapos na namin ikinabit uli yung starter. Ayan mga boss. Ang ginawa namin dito mga boss, kasi okay man yung starter motor. Wala mang problema yung starter motor mga boss. Ay nilagyan lang muna namin ng additional ground. Ito mga boss, ito yung cable na aming ginawang additional ground. Ikinabit namin ito sa bolt ng starter motor mga boss para diretso yung ground. Kasi napansin namin mga boss, yung ground niya ay medyo ano na, luma na yung ground cable niya. Nag-loose contact na siguro ito sa ilalim. Kaya gumawa kami uli ng bagong ground. Nag-additional kami mga boss. Ngayon, pagkatapos nito mga boss ay try na namin uli itong pa-start kung malakas na ba itong mag-start. Tapos na namin ikinabit yung starter mga boss. Ngayon ay baterya na lang. Pagkabit ng baterya mga boss, huwag niyong kalimutang unahin yung positive side para safety mga boss. Yung positive side ang unahin yung ikabit pagkatapos na yung negative. Testing ko muna ngayon pa-start mga boss na hindi pa nakakabit yung additional ground namin. Hindi pa namin yan ikinabit. Testing muna namin pa-start. Start natin. Ayan mga boss oh. Ano. Wala talaga mga boss. Kung ikabit yung kana additional ground. Ibalhin ning kanin sa wings kong balhin are. Then ka aron silang duha ra diha. Seryoso mo kay kong? Promote pa yung page ko.
Page na ulit kulay post.
Yan mga boss, tapos nang naikabit yung additional ground. Yan, yan yung additional ground. Yan mga boss, tapos na. Try natin uli. Try ko uli i-start mga boss. Naikabit na yung additional ground. Ah, okay okay mga boss. Ang lakas na niyang mag-start. Matuli na yung kanyang starter mga boss.
Ulitin natin. Ayun, start. Ah, okay okay na mga boss. Pero check pa rin natin yung ano, yung heater niya mga boss, yung glow plug, para wala nang balikan, isahan na lang mga boss. Check na namin ngayon yung glow plug naman. Eh taod sa lang kuan kong lock sa baterya. Tapos tanggalon na po na to ng kanang kuan air cleaner kay itong chikon ang isa-isa yung glow plug. Check namin yung glow plug one by one mga boss para sigurado talaga tayo mga boss na wala nang iba pang magiging dahilan sapagkat nahihiya tayo sa ating boss pag balik-balik yung ating trabaho mga boss. Yan mga boss, tatanggalin na namin yung air cleaner niya kasi nasa ilalim yung glow plug mga boss. Yan yung mga boss, o yan yung mga glow plug. Yan, anim yan mga boss. I-check natin yan mga boss na isa-isa para malaman natin kung wala bang problema, wala bang busted na kahit isa. Yan mga boss, tapos nang tinanggal yung mga bolt dito, saka yan, saka doon. Ngayon ay kunin na natin to. Okay. Yan mga boss, natanggal na. Ayun na yung kanyang air cleaner housing. Ngayon ay makikita na yung anim na glow plug. Ang pagtesting ng mga glow plug mga boss ay andali lang. Ganyan lang mga boss. Kunin nyo lang yung mga bracket niya, yung nagdugtong-dugtong sa anim na glow plug para matest mo isa-isa yung glow plug kung may busted ba. Dahil hindi mo ma-check yan mga boss kapag nakadugtong-dugtong yung kanyang plate, yung plate na parang nagdugtong sa kanilang anim. Tanggalin muna yon mga boss bago natin i-check yung glow plug. Ayan, natanggal na yung jumper sa mga glow plug mga boss. Ito, tapos dito, tapos dyan. Wala na mga boss. Ngayon ay i-check natin isa-isa. Ang pag-check niyan mga boss, ang pag-testing niyan ay gamit lang tayo ng wire. Yan mga boss, oh. I-connect natin sa positive side. Positive side, tapos yung dulo ano lang, wait. Yan, yan. Ganyan. O yan, ibig sabihin nag-spark siya is okay siya. Tapos yung isa, mga boss, ikuhit-kuhit lang natin mga boss sa dulo ng glow plug. Okay, okay din. Kedua. Ah, mayroon din. Katulo. Mayroon. Kaapat.
Meron.
No.
Nagyapon?
No.
Ah, okay. Mga boss, ayan mga boss, ibig sabihin okay lahat ng glow plug. Ngayon mga boss ay sure na kami na walang problema yung glow plug. Ngayon ibabalik na namin yung kanyang jumper. Ayan mga boss, ikinabit na ni Reynold Kong yung jumper ng glow plug. Ngayon mga boss ay tapos na namin ibinalik yung mga <clears throat> bracket ng jumper ng glow plug at saka yung air cleaner. So ngayon mga boss ay i-check na naman natin yung linya ng heater kung mayroon ba talagang kuryente na darating sa glow plug, papuntang glow plug galing sa relay mga boss. Ngayon i-check natin mga boss. Gamit lang tayo ng test bulb. Ganito mga boss. Tapos lagay lang natin sa negative. Tapos iduslit sa kuan kong sa glow plug. Ganyan. Ana. Kani may glow plug. Ana. Ganyan lang sa glow plug mga boss, ganyan. Pero bago yan, i-on muna natin yung susi. I-on natin yung ignition switch mga boss. Siga ang warning light?
Oh.
Siga dito? Itong sa heater?
Oh.
Otro ako no?
Yeah.
Otro ha. Ulitin natin mga boss. On. Wala. Wala, kaabot diri kong. Oo. Walang kuryente na nakarating dito mga boss. Papunta sa kanyang glow plug. Kaya tanggalin natin tong socket mga boss. Dito tayo magte-test. Sige, otro. On. Wala gyud. Ibig sabihin mga walang linya supply na heater papunta sa glow plug. Problema din yun mga boss. Kaya isa rin yun sa dahilan kung bakit siya hard starting. Ngayon mga boss, i-troubleshoot natin to. So hanapin muna natin yung fuse sa glow plug. Dito mga boss, oh. Glow. Start alternator. Yan mga boss. Ayan, hanapin natin dito. Nandito nakalagay yung mga fuse sa heater mga boss. Dito sa bandang huli, Ito yung glow control. Yan mga boss, oh. Tapos ito yung glow. Papunta na siguro ito mga boss sa glow plug. Kaya ngayon ay bunutin natin tong mga fuse niya. Tingnan natin kung mayroon mang problema. So ibig sabihin hindi putol mga boss. So wala itong problema. Ito din, wala din. Ngayon ay check natin kung mayroon bang supply na nakarating dito. Wala. Ah, mayroon. Mayroon supply. Wala. Siguro dito walang supply dito mga boss. Galing siguro ito sa relay. Ngayon hahanapin natin ang heater relay mga boss. Balik muna natin tong fuse. Ayun mga boss. Nandito yung mga relay sa ilalim. Nandito. Kaya bubuksan natin to ngayon mga boss. Hanapin natin dito kung saan dito yung heater relay. Yan mga boss, nakita na namin yung relay ng heater. Nandito yung mga relay mga boss, oh, sa headlight, power window, AC, nandito. Saka yung mga additional sa fog light, nandito, ito yon. Ang heater relay mga boss ay ito. Ito yung plastic kulay itim. Tsaka yung starter relay naman ay ito. Ito yung mga boss, oh, yung metal. So tatanggalin natin ito ngayon mga boss. Kasi nag-function naman siya. Pumipitik naman siya pag i-on yung susi. So ibig sabihin nag-function yung kanyang timer. So tatanggalin natin to ngayon para ma-check natin kung may supply ba siya. Tapos check din natin kung yung kanyang contact point, baka contact point lang ito mga boss. Natanggal na namin yung heater relay. Ito yung itsura niya mga boss, heater relay. Ayun. Ngayon ay check namin yung linya. Ito yung dalawang linya na yung supply yung isa, tapos yung isa ay papuntang glow plug. Tapos ito yung socket na green. Ito yung kumukontrol sa relay. Galing yan sa ano, sa control heater timer. Ngayon mga boss ay check natin kung may supply ba. Ayun, may supply mga boss, oh. Tapos itong kabila papunta to sa glow plug. Ngayon, try natin yung jumper. Jumper kong kanin duha. Ayan, mayroon na. Tanduga, kuha.
Kuha, kuha, kuha. Kuha na, tanggalin mo yan. Kuha, kuha. Okay. Yan, tinanggal na, nawala. Yan, ibalik. Ibalik. Mayroon na. So, walang problema mga boss yung linya. Ibig sabihin yan mga boss, tinamper namin yung supply at saka load. Mayroon nakarating dito sa papuntang glow plug. So, ibig sabihin mga boss, ay relay talaga ang may problema sa heater. Ito yung relay niya mga boss. Ito. Ito yung problema mga boss, kaya hahanapan muna namin to. Mga boss, ito yung relay sa heater mga boss. Naghanap kami dito sa amin lugar kung mayroon bang may mabibili na ganito mga boss. Kaso wala, walang mabibili na ganito sa amin mga boss. Kaya ang ginawa na lang namin mga boss ay ni-repair na lang namin. Pwede pa man i-repair kasi makapal pa yung kanyang contact point. Kaso lang may ano lang, may spark spark kasi nag-loose contact lang. Kaya ginawa namin, niliha na lang namin sa loob. At sa ayos naman ngayon. Ngayon ay ibabalik na namin ikabit mga boss. Yan mga boss, tapos nang ikinabit balik mga boss. Oh, ito yun. Kaya testing natin uli mga boss kung okay na ba. Okay, oh, i-off. Ini-on. Okay, okay na kong. Okay na mga boss. Mayroon ng supply na dumating papuntang glow plug. Ibig sabihin okay na yung relay mga boss. Ngayon ay fix na namin itong ibalik mga boss. Okay na mga boss. Tapos na namin ikinabit ulit. Final testing na kami mga boss. Kikong! On! Start! Ayun! Yun mga boss. Okay na. Otro! Halo nga! On! Ah! Okay na mga boss. Very good. Sa wakas, thank you Lord. At natapos din namin i-troubleshoot. Naayos na rin sa wakas. Thank you Lord. Thank you Lord.